Sa bawat panahon, may isang tinig na bumubuhay sa alaala ng nakaraan. Isang boses na tila naglalakbay sa oras, nagdadala ng damdamin, at nagpapaalala ng isang musikang hindi kailanman namatay. At sa makabagong panahon ng musika sa Pilipinas, ang tinig na iyon ay muling umalingawngaw sa pamamagitan ni Jerome Evardome, ang tinaguriang ka-voice ni Elvis Presley sa The Clones. Ngunit sino nga ba si Jerome Evardome? At paano niya nabuhay muli ang diwa at tinig ng The King of Rock and Roll? Bago pa man siya makilala sa telebisyon, si Jerome ay isang simpleng lalaki na may malaking pangarap. Mula sa isang tahimik na bayan sa Pilipinas, dinala siya ng kanyang hilig sa musika sa mga entabladong dati ay pinapangarap lang niya. Lumaki siyang nakikinig sa mga lumang awitin, lalo na sa mga kanta ni Elvis Presley na kalaunay magiging inspirasyon ng kanyang buong pagkatao bilang artista. Hindi madali ang kanyang naging daan. Bago siya natuklasan, madalas siyang umawit sa mga simpleng pagtitipon, mga kasalan, fiesta, at maliliit na event. Ngunit sa bawat pagkakataon, dala niya ang parehong passion, parehong lakas ng loob, at parehong respeto sa musika. Hanggang isang araw, dumating ang pagkakataong magbabago sa kanyang buhay. Ang The Clones, isang natatanging segment na nagtatampok ng mga mang-aawit na kahawig ng boses ng mga tanyag na international artists. Dito unang nasilayan ng publiko ang kakaibang talento ni Jerome Evardome. Sa unang bars pa lang ng kanyang pag-awit ng Can't Help Falling in Love, marami ang napalingon. Marami ang napangiti at ang iba na may napaluha. Hindi lamang dahil sa husay niya, kundi dahil tila muling nabuhay sa kanyang boses ang King of Rock and Roll mismo, si Elvis Presley. Ngunit higit pa sa pagkakahawig ng boses, ang tagumpay ni Jerome ay nakaugat sa kanyang dedikasyon. Araw-araw siyang nag-eensayo, paulit-ulit niyang pinakikinggan ang mga kanta ni Elvis, hindi lamang para gayahin, kundi para unawain. Ayon sa kanya, hindi sapat na makuha mo ang tono. Dapat maramdaman mo kung bakit ganoon kumanta si Elvis. Ang ganitong lalim ng pag-unawa sa musika ang dahilan kung bakit ang bawat pag-awit ni Jerome ay hindi lamang peke o pang-impersonate. Ito ay isang pagpupugay. Sa likod ng kamera, si Jerome ay isang tahimik na tao. Hindi siya palasikat, hindi rin siya mahilig sa social media, mas gusto niyang paglaanan ng oras ang kanyang pamilya at musika. Ngunit sa bawat pagkakataong umaakyat siya sa entablado, tila ibang tao siya. Ang kumpiyansa, karisma, at enerhiya ni Elvis Presley ay dumadaloy sa kanya.
Isang pagbabago na nakakamangha sa sinumang nakakakita. Maraming tagahanga ng Elvis Presley ang unang nagduda. Ngunit nang marinig nila si Jerome Evardome ng live, karamihan sa kanila ay nagbago ng pananaw. Ang kanyang boses ay hindi lamang kahawig. Ito ay may parehong kaluluwa. Ayon sa banani sa tagahanga, kapag pinikit mo ang iyong mga mata, parang bumalik ka sa panahon ni Elvis. Pero kapag iminulat mo ang mga ito, makikita mong isang Pilipino ang nagbibigay buhay sa musika ng hari. Ngunit para kay Jerome, ang pagiging ka-voice ni Elvis ay hindi lamang tungkol sa paghanga o panggagaya. Ito ay isang responsibilidad. Isang tungkuling panatilihing buhay ang musika ng isang alamat. Sa bawat performance, sinisiguro niyang hindi niya binabago ang diwa ng mga awitin, ngunit binibigyan niya ito ng sariling puso bilang isang Pilipino. Ang kanyang interpretasyon ay may halong nostalgia at pagkakakilanlan, isang pambihirang kombinasyon ng classic American soul at Filipino emotion. Isa pa sa mga hindi alam ng marami, si Jerome ay hindi lang umaawit. Isa rin siyang manunulat at musikero. Kapag wala siyang schedule, madalas siyang gumagawa ng sariling mga kanta. Inspirasyon ng kanyang buhay, karanasan, at pananampalataya. Para sa the culture, de musika is part ng pagpapagaling. Hindi lang para sa mga nakikinig, kundi para rin sa kanyang sarili. Sa The, The, The Clones, si Jerome Evardome sa Kalahok. Ngunit sa labas ng programang iyon, patuloy siyang nagsisikap bumuo ng sariling pangalan. Gusto niyang makilala hindi lamang bilang Elvis Presley tribute singer, kundi bilang Jerome Evardome, isang artist na may sariling kwento, sariling estilo, at sariling tinig. At ngayon, unti-unti nang natutupad yon. Marami na ang humahanga sa kanya hindi dahil ginagaya niya si Elvis, kundi dahil naging inspirasyon siya ng mga kabataang Pilipino. Na kahit ordinaryong tao ka, kung may tiyaga, may posibilidad kang makilala. Ang munting kwento ni Jerome ay na hindi lamang tungkol sa pagkanta. Ito ay tungkol sa pagpapasaralga sa kultura, sa musika, at sa mga halagang hindi kumukupas sa paglipas ng panahon. Ang kanyang tagumpay ay paalala na hindi kailangang maging banyaga para maging kakaiba. Dahil ang tunay na talento ay makikita sa paraan ng pagpaparamdam, hindi lang sa tunog, kundi sa puso. Sa mga panahong binabago ng teknolohiya ang mukha ng musika, si Jerome Evardome ay nagpapatunay na ang authenticity at emotion ay hindi kailanman mawawala sa uso. Habang dumarami ang mga autotune and remix, siya ay nananatiling tapat sa purong boses, sa tunay na sining ng pag-awit. Ngayon, habang patuloy siyang tumatanggap ng papuri mula sa iba't ibang panig ng bansa at ng mundo, nananatili siyang mapagkumbaba. Ayon sa kanya, hindi ko gustong palitan si Elvis. Ang gusto ko lang, ipaalala sa mga tao kung bakit siya minahal at bakit ang musika niya ay hindi dapat kalimutan.
At sa bawat awitin ni Jerome, malinaw na nagagawa niya ito. Sa bawat lyrics, bawat tinig, bawat ngiti, buhay na buhay si Elvis. Ngunit higit sa lahat, buhay na buhay rin si Jerome Evardome bilang isang Pilipino, bilang isang mang-aawit, at bilang isang inspirasyon. Ang kanyang boses ay hindi lamang sumasalamin sa nakaraan, kundi nagbubukas din ng pinto para sa mga susunod na henerasyon ng mga musikero. Habang lumalalim ang kanyang karanasan sa The Clones, unti-unti ring lumawak ang kanyang impluwensya. Hindi lamang siya nakilala bilang isang mahusay na impersonator kundi bilang isang tunay na artistang may kakayahang magdala ng damdamin at karakter sa entablado. Maraming manonood ang nagsasabi, kapag pumikit ka habang kumakanta si Jerome, para kang ibinalik sa panahon ni Elvis. Ngunit kapag iminulat mo ang iyong mga mata, makikita mo ang isang modernong Pilipinong may sariling kinang isang patunay na ang talento ay walang hangganan sa panahon at lahi. Ang tagumpay ni Jerome ay hindi lamang bunga ng pagkakahawig ng kanyang boses. Ito ay bunga ng kanyang pagsisikap, ng pagnanais niyang ipakita na kahit isang simpleng tao mula sa Pilipinas ay kayang magbigay buhay muli sa isang alamat na minahal ng buong mundo. At sa bawat performance niya sa The Clones, nakikita ng mga tagahanga hindi lamang si Elvis Presley, kundi si Jerome Evardome, isang taong nagdadala ng inspirasyon, dedikasyon, at pagmamahal sa musika. Ngunit ang tunay na kagandahan ng kwento ni Jerome ay nasa paraan ng kanyang pagyakap sa kanyang talento hindi para lamang kopyahin ang isang alamat, kundi upang ipagpatuloy ang apoy na iniwan nito. Sa mundo ng musika kung saan mabilis magbago ang uso, si Jerome ay nagsilbing paalala na ang authenticity, ang pagiging totoo sa iyong pinagmulan at inspirasyon ay ang tunay na batayan ng tagumpay. Ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa pagsunod sa yapak ni Elvis. Ito ay kwento ng muling pagbangon ng isang klasikong tunog na dinala ng isang bagong tinig, isang Pilipinong may pusong nag-aalab para sa sining at alaala ng musika. At habang patuloy ang kanyang paglalakbay, malinaw ang mensahe ni Jerome Evardome, ang musika ay walang hangganan, ang talento ay walang lahi, at ang boses kapag tunay at may damdamin ay kayang bumuhay sa kahit anong dekada. Sa mga susunod na taon, maaaring mas lalo pa nating makita ang pag-usbong ni Jerome sa mas malalaking entablado, sa mas malawak na audience, at sa mas matinding pagkilala. Ngunit anuman ang mangyari, ang kanyang pangalan ay mananatiling nakaukit sa puso ng mga Pilipino bilang ang boses na muling bumuhay kay Elvis Presley. Sa case de Juan kwento ng pagkakahawig. Sa kwento ng pagkakakilanlan.